Good morning sa inyo guys, unang rides namin ni Babycon na may kasamang masarap na food trip for today's video. Tara, samahan nyo maglakwatsa yung kalbo, mag-ipon muna tayo ng ginto, pasyal-pasyal din pag may time, let's go! So ayun na nga guys, kung nakita nyo sa nakaraang video, kamuntikan pa manganib yung buhay ng kalbo. Sheesh! Yan kasi yung bagay na hindi ko napaghandaan guys, si Bantay, alright! At shoutout na rin pala dun sa isang ng Indian, nagsabi ka na lang sana para hindi ako ganong nasaktan. Oh she! Joke lang, ayos lang yung guys, marami pa naman tayong bibigyan. Omsim! Kaya para makamove on, pupunta muna tayo sa mga overlooking nang makahinga-hinga ng malalim. Huy, bakit may bulalo dyan? Ay, sorry, patikim pa lang yan. Okay, bago bumiyahe, pag-warm upin muna natin si Babycon. Broom, broom!
Umaandar na siya guys. Sheesh, lalabas na tayo ng pinto. Let's go!
Suot ang helmet, sabay sakay, tara, lakbay! one zero, hindi pa nga nakakalayo, laglag agad. Ayun lang guys, mahirap palang gamitin yung cellphone sa pagmumotovlog, nagbabibrate yung daan, hindi ko naman mahawakan, baka madisgrasya. Omsim!
Hey! Sheesh!
Don't worry, meron kaming solusyon dyan ni Babycon. Mahiwagang salamin, tara, teleport, Oshi! Eh, napakaangas par, may Ferris wheel! Ganon lang kabilis guys, Tagaytay na agad. Sa sobrang bilis namin ni Babycon guys, wala pang katao-tao, alright! Tara, maglibot-libot muna tayo para mas lalong dumami yung gutom ng kalbo para mamaya food trip malala. Marami din palang pwedeng sakyan dito guys, amazing! Meron silang Ferris wheel na maliit, kung hindi ka naman malululain, edi dito ka sa Jumbo. Ay, speaking of Jumbo, mukhang yummy! Kung hindi mo naman trip sumakay sa mga movable na bakal, pwede ka dito sa kabayo, horseback riding. At kung gusto mo naman ng mas exciting, try mo tong zipline para extreme. Pagdating naman sa tanawin, panalo pa rin dahil sa overlooking. Kung napapansin nyo guys, hindi ako sumakay ng mga rides kasi ako yung seaman na mahihiluin, baka mamaya hindi na ako makakain. Sheesh! Speaking of pagkain, malapit na guys, pero bumili muna ako ng lemon with ginger ni ate. Grabe, ang sarap, gumuguhit sa lalamunan. Dahil may oras pa guys, pinuntahan ko na yung pinakapakay ko dito sa Tagaytay. Nag-asikaso tayo ng mga papeles ng lupain, kaso nga lang hindi sa akin. Eh, sumasideline. Sheesh! Ayun, sinwerte pa nga yung kalbo, nakatapak pa ng jackpot. Oh no! Don't worry, madali lang tanggalin yan guys. Kuskus dyan, kuskus dito, sabay kain. Let's eat! Dito na pala tayo kakain guys. Grabe, first time ko dito sa Tagaytay, pero parang lahat ng restaurant must try.
May water pan sila dito guys, oh. Lo. Grabe guys. Hey.
Pati tanawin, check, medyo pagi lang, kaya try natin lumapit sa bangin.
Oh, hey. Hey.
Hindi na, no?
Habang hinihintay yung pagkain guys, gumawa na rin ako ng sausawan, may toyo ka at patis with chili mansi. Eto na yung mga na-order natin guys, meron tayong hipon sa alige, yummy! At kung sabaw naman ang pag-uusapan, meron tayong jambulalo. Kumuha na rin ako ng Shanghai, samahan na rin natin ng kare-kare with bagoong. Kamusta na kaya yung medical ni Kalbong Seaman T V? Oh yeah! Grabe, ang lalaki pala ng na-order ko. Ayun, hindi na ubos, kaya kuya, pabalot na lang kasi sayang!
Ah, grabe guys, oh. May kasama pa rin sabaw pa, oh.
Shoutout na rin pala sa nakakilala sa ating followers, taga Bulacan, it's time to shine. Ang lulupit ng mga sandata mo. Alright!
Dito nagtatrabaho guys yung mga isa sa ating mga ano. Oh, shoutout mo, gusto mo shoutout?
Shoutout sa pamilya ko. Bornok family sa Bulacan.
Bornok family, ah, taga Bulacan guys. Hey.
Uy,
Bulacan ka pa?